Hinto mo dun sa may poste. Diyan sa may poste. Oh, hinto mo. Oh, clutch. Preno. Neutral. Bitaw sa clutch. Oh, go. Tapos gumamit ka na ng number two mamaya pag akyat doon. Yan. Gilid mo kasi may mag-overtake. Go. Number two. Yan. Mamaya ibalik mo sa one. O, kaya naman. Hinto mo dyan. O, para. Baba. Neutral. Go. Pag ano nanginginig yung nanginginig na, pwede mong damihan kaunti yung gas o silinyador. O number two. O, pagdating dyan, lipat ka sa one kasi ano yan, intersection. Yan. O, alalay ha. Kakanan. Alalay sa clutch, alalay sa preno. Sige. Oops, dahan-dahan lang. Sige. Pihit. Sige, pihitin mo pa. O, bawi. Yan. Number two.
Doon ulit sa may poste.
Na.
Mm. Okay, U-turn mo naman. U-turn ka.
Oh.
Oh, go, number one. Tapos paandarin mo siya na hindi gumagamit ng gas. Oh, wait. Bitaw sa preno. Yan, sige. Oops, alalay sa preno. Sige. Sige. Oops. Hinto. Oh, nag-atras mo na. Ito, isagad mo naman yung manibela. Yan, ganyan. Sige. Dapat listo.
Yan.
O, atras. Go. Okay na yan. Stop. Yan. O, number one. Okay. Diretso.
Gas na.
Oo. Sige, gas. Apak. O, number two.
Number one.
Hmm, kasi intersection yan eh. Hmm, may motor sa likod ah. Titingin. Go. Sige. Pag anong tunog, lipat ka na agad sa number two. Yan. Hinto mo dyan.
Yan.
Oh. Go. Oh. Go. Pwede mo na bitawan yan. Bitawan mo yung preno. Pababa naman eh. Oh, di ba? Di ba, di mamamatay yan.
Gas na.
Number two, galit na yung makina mo. Sige. Okay na yan, huwag mo na ilipat. Ay, hindi, ilipat mo mamaya. Sige.
Number one.
Oo, lipat mo sa number one. Oo, doon. Kakaliwa ka doon. Sige, go. Alalay sa preno, pababa yan ha. Sige. Doon pa. Dito. Oh, go. Oh, bawi. Pababa yan eh. Oh. Oh. Pag ganitong pababa, ano lang yan, pwedeng number one ka lang para yung preno mo hindi ma masunog. No, pwede ka mag number two dyan. Oh, di ba? Huwag mong gilid na masyado. Alalay sa preno kasi mabilis na.
Tapos dyan, kasi kakanan dun sa dulo. Oh, lilipat ka sa one. Lipat ka na sa one para hindi ka mataranta pagdating dun sa dulo. O, kakanan na, dandahan. Alalay dyan. Oops, alalay kasi baka may tricycle. O, pihit na. Gi. Yan, bawi. Yung sa silinyador, huwag kang apak doon ng husto. Steady ka lang din. Kasi katulad noon, mabilis na. Mamaya may sasakyan pala doon, nabangga na natin. Steady ka lang din doon sa bilis na ganon. Hindi pwedeng mabilis sa mga ganong intersection. Mm, number two. Huwag pakagilid oh, malalaglag ka na. Oh, dahan-dahan dyan, paunahin mo na siya. Ayan, ganyan. Hmm. Titingin kasi baka may sasakyan doon galing. Dahan-dahan lang. Oops. Alalay sa preno. Preno, apak ka sa preno. Oh, go. Sundan mo yung truck.
Ha?
Hmm, hmm. Ka kanan dyan. Number two. Oh, pag ganyang kurbada, alalay ka dyan kasi masikip yung daan dyan. Yan, dahan-dahan lang dyan. Okay, go. Yung kayang kontrolin. Yan, dapat di ka pumapasok sa kabilang linya. Oh, kanan ulit dun sa dulo. Number one, lipat ka na sa one. Oh, kanan dyan. Dahan-dahan lang para di maabutan yung ano, isa. Dahan-dahan lang. Oh, go.
Iwasan mo yung truck. Banggain mo yung kambing. <laughs> O, hinto mo dun sa may poste. Si Yael naman. Isang ikot din. Tapos uwi na tayo. O, hinto. Mm, ikaw na, Yael.